Magandang pasyalan ba ang hanap nyo? Samahan nyo ako. Magandang araw, mga Lodi. So for today's video, napagkasunduan nga pala namin ni Mrs. na mamasyal. Yung tipong magra-rides ka na, maa-unwind ka pa. Kaya samahan nyo kami sa aming biyahe. Dito nga ay iginayak ko na ang aming dadalhin. At syempre, unang-una dito ay ang aming helmet upang makasiguro talagang safe na safe kami sa aming ride. Ang susunod naman ay kapote. Syempre, hindi natin inaasahan ang panahon at di natin masasabi kung uulan ba o hindi. At matapos ko nga magayak, ay siya na lang ang aking hinihintay. Dito nga ay sinabi ko sa kanya na kanyang bilisan para di kami abutin ng gabi sa daan. At since medyo nainip na nga ako, ay umuna na ako sa labas para magpainit ng makina ng motor at ihanda ito sa isang mahabang biyahe para na rin makasigurong walang aberya sa aming paglalakbay. At dito nga ay nagulat ako kasi nandiyan na si Mrs. Na akala ko ay aabutin pa ng 30 minutes. Kaya heto, patawa-tawa na lang siya habang umaakyat ng hagdan. At dito nga ay binuhay ko na muna ang makina ng aking motor para ito ay uminit. And while waiting, iginayak ko na rin ang sarili ko at sinuot ko na rin ang aking helmet. At syempre, hindi ko talaga malilimutan ang aking gloves sa protection ko sa araw dahil sa sobrang init. At after ko nga igayak ang aking sarili, ay agad-agad ko nang inihanda ang aking motor. At sa sobrang excited ko nga mag-rides, ay nakalimutan ko may kasama nga pala ako. Kaya agad ako huminto para maisakay na agad si Mrs. At dito nga ay napasabi na lang siya na muntik ko daw siyang iwan. Habang kami ay tumatakbo na nga paalis, ay agad ako nagpaliwanag sa kanya at sinabing hindi ko naman talaga magagawang iwan siya dahil wala naman akong pera kapag ako lang mag-isa. Dahil siya ang bangko kapag kami ang magkasama. And after nga ng not so madugo ang paliwanag, ay nagtuloy-tuloy na agad kami sa biyahe. Dahil medyo malayo rin ang aming pupuntahan. Na base sa mapa ay maaaring abutin ng isang oras at kalahati or mahigit pa. Kaya tuloy-tuloy na lang muna tayo sa pagpapatakbo. At ang route na napili nga namin ay papunta sa bayan ng Santa Cruz dahil ito ang pinakamalapit mula sa aming bayan. After 45 minutes of travel, ay narating na namin ang sambat ng Santa Cruz. Pipihit lang tayo sa kanan at dire-diretso na tayo patungo sa bayan ng Rizal. Along the way, ay madadaanan nyo rin ang napakagandang arko ng Pagsanghan na kilala rin bilang Puerto Real or Arco Real na itinayo pa noong panahon ng mga Kastila around 1878. At dito ay madadaanan nyo rin ang Our Lady of Guadalupe Parish Church, which is isa sa pinakamatandang simbahan sa buong Pilipinas. Madadaanan nyo rin dito ang bayan ng Lumban, kung saan ito ang daan patungo sa Caliraya Lake, kung saan pipihit ka lang dito papunta sa kanan para marating ang sinasabing man-made lake. Hindi na kami nag-side trip dito dahil mahaba-haba pa rin talaga ang biyahe namin patungo sa bayan ng Rizal. At habang bumabiyahe nga kami ay hindi ko mapigilan mamangha sa ganda ng bayan ng Laguna. At ito talaga ang isa sa mga na-enjoy ko kapag nagra-rides kami ni Mrs. At dito ako mas nasabik dahil habang bumabiyahe kami, ay natanaw na talaga namin ang windmill ng bayan ng Rizal. At konting kembot pa nga ay mas makikita pa namin ito ng mas malapitan. After a couple of minutes nga ay nakarating na kami sa aming destinasyon. At dito nga ay nakita na namin ang mga naglalakihang windmill na first time ko lang din talaga nasilayan sa buong buhay ko. Kaya naglakad-lakad kami dito to get a closer look at para na rin makapag-take ng picture as a remembrance. At mapapamangha ka talaga sa ganda nito. Ngunit habang papasok kami ay parang merong problema dahil habang naglalakad kami ay kami ay sinita ng mga guard dito kung saan kami ay pinigilan sa aming paglalakad at kami ay pinabalik dahil private property daw pala ito. Somehow na-disappoint ako dahil iba ang ina-expect ko na madaratnan ko. Pero wala naman tayo magagawa kundi sumunod, di ba? Na ang hindi namin alam ay mali pala ang lugar na aming napuntahan, na hindi pala ito yung windmill na talagang pasyalan. At dahil ayaw ko masayang ang aming biyahe, ay agad nga ako nagtanong kung saan ba talaga yung windmill na talagang pasyalan. At dito ay may nakapagsabi sa amin na private property nga pala talaga yun. At itinuro talaga sa amin kung saan ba talaga at kung saan ang tamang daan. At dito nga ay mas lalo ako na-excite dahil hindi talaga masasayang ang pagpunta namin dito ni Mrs. At after 5 minutes ay narating na nga namin ang tamang lokasyon kung saan dito ay pipihit lang kami pakanan at dire-diretso na kami pataas kung saan mararating talaga natin ang tamang pasyalan. Napansin ko, mga lodi, medyo mahaba na pala ang video ko. Kaya abangan nyo na lang muna ang part 2. See ya!